So mga kaoblaks, gagawa tayo ng pansit. Kaya ito mga gulay natin. Gulay pa lang, pansit na. Ay, mali pala. Ang rami ng gulay ah. Oh, mas marami pa sa pansit ah. Yan mga kaoblaks, pagluluto ng pansit. Kasi Sabado ngayon, walang pasok. Yan. Babad muna natin tong pansit para mas madali. Di kailangan ng maraming kanin. Ay, kanin. Maraming sabaw. So, mangyayari nito, mauubos naman to. Kasi pag binababad daw mga kaoblaks, madali daw mapanis. Eh, iwan ko lang kung aabot to bukas. Ang rami kakain, no? Sige na mga kaoblaks, prepare muna natin. Yon, gisa na tayo mga kaoblaks. Yung antik namin kawali, madadala ka kay Boss Toyo. Ayan. Yo, alam mga kaoblaks. Gisa-gisa muna natin to. Yan po. Shout out pala sa mga tropa ko dyan sa South Korea, mga OFW, mga kaoblaks. Shout lahat ng OFW. Shout out po sa inyo lahat. So, kung bago ka lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe my channel, Ed MHAR TV, and pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa mga bago kong videos mga kaoblaks. Ayan, gisa muna natin at lagay na natin mga kaoblaks tong sahog natin. Ayan. At bigla kong naisipan ngayon magluto ng pansit mga kaoblaks. Imikos-mikos lang natin to. Ayan po. So matagal-tagal mga kaoblaks na hindi tayo nakapagluto kasi nga busy-busy tayo kasi dahil nga sa mag-New Year at yung Christmas, hindi tayo nakapag-upload ng mga bagong luto mga kaoblaks. Ngayon mga kaoblaks, magsisimula na naman tayo sa pagluluto araw-araw at gagawin natin content para makadagdag na rin sa sahod ko mga kaoblaks. Ayun mga kaoblaks. So mga kaoblaks, salamat sa patuloy na pagsuporta sa aking munting channel. Kahit kaunti kayo at pararamihin natin din to mga kaoblaks. Lahat naman nagsisimula sa kaunti mga kaoblaks, di ba? Yan. Gisa-gisa muna tayo mga kaoblaks.
So, kumusta mga kaoblaks yung New Year nyo at saka yung Christmas nyo? Sana mga kaoblaks, happy po tayo lahat. At ang importante mga kaoblaks, magpasalamat tayo sa Diyos kasi wala tayong mga sakit mga kaoblaks. Ayan po. <coughs> Excuse me po. Yan, luto-lutuin lang natin ng konti. Lagyan na natin yung Baguio beans at sa mga gulay, carrots, mga kaoblaks. And then yung cabbage natin. Lagay na natin. Oh, parang ulam na ito mga kaoblaks. Ang raming gulay. Ako talaga mga kaoblaks, pag nagluluto ako ng pansit, maraming gulay. Sarap ng gulay. Sabi nga ng anak ko, it's cancerous. No joke lang yun. Sabi kasi ng anak ko, ayaw kumain ng gulay kasi nga daw, cancerous. Loko-loko talaga ang anak ko ngayon. Ayaw lang kumain ng gulay. Saan ka ba nakakuha ng gulay pang pakanser? Diba mga kaoblaks? Yun na lagi niya sinasabi sa akin. Yan. Maligo ka na. Hindi pa naliligo mga kaoblaks yung anak ko. Yan, malapit na to. Yan mga kaoblaks, ito yung tinatawag natin na ginisang gulay. Lagyan natin ng toyo or oyster sauce mga kaoblaks. Pasensya na kayo mga kaoblaks, nabubulol ako. Umuubo kasi ko ngayon. Ayan, mikos-mikos muna natin to mga kaoblaks. Luto na to, kainan na. Hindi, joke lang. Pansit po to. Yan na. <coughs> Oyster sauce mga kaoblaks, lagay natin at halo-haloin natin. Pero mukhang mga kaoblaks, sarap na pang-ulam no. Ayan. Oh my God. Ayan na mga kaoblaks. Yan. Ganun lang mga kaoblaks, hap lang natin to at tatanggalin natin to mga kaoblaks. At mamaya lulutuin natin yan, no, yung pansit bihon. At saka pagluto na yun mga kaoblaks, saka natin lalagay itong gulay. Kasi madaling maluto yun kasi binabad ko na nga sa tubig. Yun. Ahonin na natin. Medyo mainit. Hirap ako sa paghawak mga kaoblaks. Yan.
Hirap ako sa paghawak kasi nga ako lang nagbibideo mga kaoblaks. Ayan po. Mukhang masarap to mga kaoblaks. Oh. Yummy! So mga kaoblaks, pag ano natin to, igisa na natin yung noodles natin, yung bihon. Lalagyan natin ng patis. Yan na. Oh, yan na mga kaoblaks. Halo-haloin lang natin to. Kayang-kaya nyo to mga kaoblaks. Napakarami na naman ang niluto ko mga kaoblaks.
Siram?
Pag ganun ka mga kaoblaks, hantayin natin itong maluto. Kasi kumukulo na siya, di ba? Sasangkapan natin to. Lagyan natin ng ano. Yung iba kasi, nagigisa pa. Totoo lang sa ako mga kaoblaks, di na ako nagisa. Di ba tinanggal ko na yung gulay ko? Di na ako nagisa. Nilagay ko lang ng konting tubig. Yun na yun. Kasi pag nilagay mo yung gulay, dun yung lasa mga kaoblaks.
Namamabait siya.
Ihalo ko rin yun dyan.
Kamati na naman ang video.
O, tingnan mo. Naku, malapit na. Medyo maputla. Lalagyan natin ng toyo ito mga kaoblaks. Yung toyo natin sa utak. Ayan na.
Kita mo na lang sana, ano, mga bisa lang pa. Pansit na lang. May ano to, no?
Wow.
11.
Yan na yung gulay mga kaoblaks. Inuna ko yung repolyo. Yung repolyo na yan mga kaoblaks, di ko yung sinamang ginisa.
Basta magsasarap.
Basta ikaw magtao. Masusibot ka niya.
Kasi gusto ko nga ng maraming gulay pagdating sa pansit.
Magkakaon, pero pag ako dako talaga.
Ikaw, gusto mo pansit? Kain ka ng pansit lang. Ha? Kuha ka?
Pag
Iya, di.
Kuha kita?
Kailangan ibabalik niya. Kakatiyay man sa nakakan.
Ayan na mga kaoblaks. Hinalo ko na at mimikos-mikos lang natin to. Tapos-tapos na to. Kakainan na tayo. <coughs> Ay, naku, inuubo ko mga kaoblaks.
Alam ko si baby girl.
Yan.
Si MM, mama ko yun.
Medyo masabaw ah.
kakapit si
Kataman si Aliyah. Wala ko kay Aliyah.
Ito sa kuha. Ito si MM na
Kanan? Ay?
kanan.
Ay, makasag ko.
Masigma.
Siguro ka lang mo man kindi mo talagang ano man ang ano niyan. Lahi man talaga kaya ako nung na-meet nila ko sa.
Pero magayon man si Ibon.
Pero yun sila lahi ko.
Ano?
Apelyido. Ay, apelyido niya mo, ano, Kukulan.
Yun.
Oh,
<coughs> Mga kaoblaks, mukhang masarap to ah.
wala man to imong pangalan mo, bago. <laughs> Mga wala akong magagawa dyan. Makakapagreklamo ba ako?
Yan na. Mga kaoblaks, palambing naman.
Kukulan na ako niya.
Pa-subscribe naman ng channel ko.
Parang pukul talaga.
And pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa mga bagong videos, mga kaoblaks. So, nilagyan na natin ng toyo para medyo
Sari na pa ni Ma'am Nagkatrabaho sila dati.
tumingkad-tingkad naman yung kulay niya mga kaoblaks.
Sari trabaho dati si Ma'am.
Sabi mo, ano, pero sari mo
Ayan, maraming sabaw.
Sari mahilig sila sa ospital mo.
Naku po. Pero, don't worry, sisipsipin yan.
Ikaw mga relative sa kuha man man
Mawawala rin yan maya-maya mga kaoblaks. Ayan.
Dakilang bagay kaya tinanggap niya sa akin dati. Kaya trabaho niya dahil itangano.
Yan po. Medyo sinipag tayo ngayon. Gumawa ng ano. Matira pa to nung ano mga kaoblaks nung New Year at sa Christmas.
Na-apply ka sa ibang
Kaya kailangan ng lutuin.
pagdidik ko.
Pati itong gulay. Masisira na.
Siya baya siya. Agkuha pala sa Korea si nurse. Siya
Ayan.
kaya tanababayad kuya.
Konting-konti na lang. Tapos na ito mga kaoblaks.
Sa aluguyan nila. Aluguyan nila.
Ayan po.
Din tao yun.
Mga kaoblaks, pasuyo naman.
Wala.
Palambing.
Bakit mo yung kapatid?
Don't forget to subscribe my channel.
More.
Pansit Bihon in the house. Edmar TV, you know.
Wala na ka na doon.
Ayan na po.
Di mo talagang dati.
Dagdag ulit tayo ng toyo.
Pero magaling pa rin siya.
Toyo ng
Tumagal pa man talaga.
Bagay.
ulo mo.
Ikaw magalamig ka na.
Ayan na po mga kaoblaks.
Tawa ko ito. Mga ina.
Di ka sana pag kinakain.
Ay, nag-ano ako dahil ko ng afternoon ng
Ayan. Mukhang okay na to mga kaoblaks.
At stress ito.
Konting-konti na lang mga kaoblaks, okay na to. Ayan po.
Ako nga ning masim at nag-iisip na stress.
Kainan na naman to. Ganun lang pagluluto nito mga kaoblaks. Siguro naman. Ito naman mga kaoblaks, para lang to sa mga baguhan na nagluluto.
Mahirap na mag-relax-relax.
Kailan talaga to.
Para mabigyan natin ng konting idea kung paano palutuin, di ba?
Mag-relax-relax lang. Mabuti doon makapag-jogging dito.
Pero, kanya-kanyang diskarte naman sa pagluluto mga kaoblaks.
Nag-aalaga ako ng bata eh.
Ang importante, yung lasa mga kaoblaks, di ba?
Eh, dito di ako makapag-relax.
Ganun lang yun.
Ay, sa bulangan, tayo na ako maliwani ka.
Kanya-kanyang diskarte lang yun. Lahat ng nagluluto mga kaoblaks, kanya-kanyang diskarte lang yun. So mga kaoblaks, hanggang dito na lang ang videos ko.
Wala naglalado ng ano, iba-iba, kauyat siya.
See you in next vlog. Bye-bye! Salamat sa panonood!